Hi guys. Ayan siya. Ako nandito. <laughs> Ay! Ang view. Tak Pipicturean lang naman kita, day. Diyan lang. Yun! Ayan natin yan. Dito lang, uy. Bawal ako lumayo. Ow! Tignan mo, dumadalawa. Dito mo lang. Bilis. Ah, dali. May, may video ako sa harap eh. So, yun. Nag-aantay kami. Ewan ko mag-aantay ako or...
Para sa taas na yun.
Anong gagawin?
Wala.
Magpipicture malamang. Takbo. Takbo ah. Pakabagal oh. <laughs> Nakakapagod ka. <laughs> Ah! Ah! So, aakyat na siya. Ayun na nga po siya. At napapagod na ako. Teka lang.
Tayo. Picture mo ako.
Ah! Ah! May palik ang bata. Dahil! Teka lang! Yung pa.
May thirteen, may twenty pa tayo para bumili mani.
Teka, bumili.
Hindi tayo ng, uy.
Bob siya.
Hello, Maribel.
Pare, Bob siya. Hala siya. Ah, kaya makapal yung mukha mo. May naantay po itong taong to.
Bebe ko.
Bebe niya daw. Kahit wala siyang bebe.
Sa mama. Kate, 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 Kate. Ay,
One, two, three, go! Ano tao sa lolo ko? Hindi ko cellphone yung dala-dala ko. Ginaya ko pa.